Aries, kung wala kang plano ngayong araw, sa pakikipag-usap sa mga deal ay mas makakainam para sa iyo, magstay ka sa mga kapamilya, hangga't makakaya mo dahil kung bigla kayo magkakaroon ng plano sa isang pwedeng kumita ng pera, sana ay umayon sila sa plano mo at pwedeng mangyari, na magagawang makatotohanan sa hinaharap. Sa iyong pera ay kahit nagigipit ka ay huwag kang mawala ng pag-asa, dahil may senyales na malapit-lapit ka ng mabigyan ng pagkakaperahan, na maayos na ikaw din ang masisiyahan. Sa trabaho, dapat ka lang na maging mas masinop ngayong araw dahil doon ka mas makakakuha ng respeto sa mga boss, para mapagkatiwalaan ka ng husto. Libra ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan, mga masuswerteng kulay at numero, color green, and color white, number twenty-two, number six at number thirty-four. Taurus, sa dapat na iyong kausapin ngayong araw, ay mas maganda, na huwag ka na muna makipag-usap, dahil may dala silang bad energy ng kayabangan, at doon ka pa pwedeng magalit, na pwedeng mawala ang inaasahan mong swerte para kumita, at ngayong araw dapat kang mas maging maingat sa pag-ayon, sa mga kakilala o kamag-anak, lalo na sa biglaang pagkita ng pera, ang kanilang sasabihin, ay pag-iingat, baka mapahamak ang iyong pera. Sa tahanan dapat na maging maayos ang pagtanggap mo sa mga bibisita sa tahanan, dahil may maibibigay sila ng ibang idea na kaya mong magamit para sa iyong bagong magagawa na other income. Sa pag-ibig, ay huwag kang masyadong masungit, hangga't maaari dahil baka pag-umpisahan ng tampuhan. At sa trabaho dapat namang may striktong ugali ka ngayong araw para magtuloy-tuloy ang buenas mo sa trabaho, at hindi makakuha ng ikakalungkot. Aries ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin, mga masuswerteng kulay at numero, color pink, and color red, number forty, number thirty-three at number eight.
Gemini, ang ugali mong mapagbigay sa trabaho, ay dapat mo munang iwasan, dahil may senyales na may magsasamantala sa iyong mga kaalaman kaya lagi kang mag-ingat ngayong araw sa mga dapat na gagawin. Sa mga dapat kausapin ngayong araw ay dapat mong ituloy, dahil pwede kayo magkaroon ng maayos na resulta, basta wala ka muna dapat pirmahan ngayong araw, dahil may kahinaan ang pag-asenso kung may deal na pirmahan sa iyo ngayong araw. Sa tahanan dapat ka lang maging maingat sa mga biglaang gagawa ng paninita, dahil pwedeng doon magsimula ang mga lihim na pagtatampo sa iyo ng masisita, at magdadala ng negatibong enerhiya sa tahanan. Pisces ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng sikat ng araw, mga masuswerteng kulay at numero, color pink, and color green, number twenty-five, number ten at number five. Cancer, huwag ka muna maawa ngayong araw, lalo na kung ibang tao kahit pa iyong kakilala kung hihingi ng tulong, para hindi ka mahawahan ng ikakamalas sa ibang gagawin, at ngayong araw, ay good ang aura mo kaya madali ka maiintindihan ng makakausap, at pwede kayo magkasundo sa mga plano na gagawin sa hinaharap. Ngayong araw ay may malakas kang sex appeal na kaibig-ibig sa lahat ng kasarian, kaya maging mas maingat dahil lapitin ka ng mga tukso ng pagmamahalan, ayon sa gabay ng pag-ibig. Sa trabaho, minsan ay mainam talaga ang matapang, ganyan ang dapat mong gawin, ngayong araw ang matapang lang, na mahihirapan kang lapitan, para hindi ka magawa ng ikakamalas mo sa mga gawain sa trabaho.
At sa pagmamahal, dapat ay maging maunawain ka, ngayong araw, para hindi kayo magkaroon ng maliit na suliranin, na pwedeng mauwi sa mainit na usapan kung ikaw ay mawalan ng kontrol na magalit. Capricorn ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng sikat ng araw, mga masuswerteng kulay at numero, color green, and color yellow, number eighteen, number fifteen at number twenty-seven.
Leo, kung sa isipan mo ay talagang mahusay ka ngayong araw, ay makinig ka muna bago gagawa ng aksyon, dahil kung hindi mo kabisado ang pinag-uusapan, ay baka mapintasan ka at mawala ng tiwala ang kausap mo sa iyo. At ngayong araw, ay talagang may aura ka ng katalinuhan, basta iyong magagamit sa tamang pamamaraan.
ay kaya mong magawa ang naayon sa iyo ang pabor sa deal. Sa iyong pera ay pag-iingat pagsisinop para hindi mo mapawalan ang mga swerte mong pera, kaya umiwas ka sa pagtulong ngayong araw, dahil minsan ang pagtulong sa ibang tao ay kinukuha pa ang iyong swerte sa pagkakaperahan, ang pinapahiwatig ngayong araw sa iyong pera. Sa trabaho ay maging masinop ka sa mga ginagawa, at maging maingat nang makaiwas ka sa bagay na pwede kang magkamali nang hindi ka mapintasan ng boss, na siyang madaling magalit ngayong araw. Gemini ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan, mga masuswerteng kulay at numero, color green, and color red, number eleven, number thirty-eight at number fourteen. Virgo, bossing, madam, bawal ka ngayong araw makisama at aayon ka sa kanilang kagustuhan. Pag nangyari sa iyo ang ganoon ay magbibigay sa iyo ng problema sa hinaharap, kaya dapat umiwas na kagad, kahit pa iyong mga kapatid o ibang tao. At ngayong araw ay may swerte ka namang aura kaya pwede mong gawin ang nais mong gawin, at kaya mong magawa ng maayos ang lahat, na sarili mong diskarte na nag-iisa sa pakikipag-usap. Sa trabaho, kung may gagawin ay dapat mong matapos na maayos na mabilis dahil maganda ang senyales ngayong araw, pwede kang makakuha ng papuri sa boss para sa ikakaunlad mo sa trabaho. Sa iyong pera, kung may extra pang pera na naiipon, ay mag-abot sa mga anak at sa minamahal, nang maging masaya ang good vibes ng buenas sa tahanan sa pagkakaperahan. Libra ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin, mga masuswerteng kulay at numero, color blue, and color white, number sixteen, number twenty-nine at number five. Libra, may senyales na madami kang magagawa na naaayon sa iyong mga kagustuhan, kaya pwedeng-pwede mong ituloy ang nakaplano mo ngayong araw. May kahirapan lang ang aura sa paggawa ng desisyon, para sa pamilya. Doon bago gumawa ng desisyon ay dapat may konsulta ka sa tiwala kang tao. Ngayong araw ay may malakas kang sex appeal na kaibig-ibig sa lahat ng kasarian, kaya maging mas maingat dahil lapitin ka ng mga tukso ng pagmamahalan, ayon sa gabay ng pag-ibig. Sa tahanan ang senyales ay dapat kang maging striktong ugali, dahil doon mo makikita ang dapat na gagawin, para mas lalong sumaya ang buhay tahanan.
Sa trabaho, mas maganda ang isnabero o isnabera ka ngayong araw, nang walang makalapit sa iyo na magbibigay ng abala at kukuhanan ka pa ng karunungan. Gemini ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin, mga masuswerteng kulay at numero, color red, and color silver number twenty-two, number twenty-six at number eleven. Scorpio, mas naaayon na umatras ka muna makipag-deal ngayong araw, dahil may senyales na kampihan sila sa gusto nilang mangyari. Matatalo ka kung tutuloy ka sa pakikipag-usap. Kung may biglaang may sasabihin sa iyo ang minamahal, ay dapat mong pakinggan dahil proteksyon sa iyo ngayong araw, sa mga gustong gagawin. Sa trabaho may pahiwatig ay may mahina kang enerhiya, mas maganda pa sa iyo ang lumiban sa pagpasok sa trabaho. Pero kung ayaw mong mag-absent ay maging matahimik ka sa paggawa ng walang suliranin na lalapit sa iyo.
Sa tahanan ngayong araw ang pahiwatig kung may dadalaw na bisita, at hindi mo kapamilya, dapat ay huwag nang kausapin o huwag nang papasukin sa bahay, para hindi mag-iwan ng pangit na enerhiya sa inyong tahanan. Aquarius ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan, mga masuswerteng kulay at numero, color pink, and color red, number thirty-one, number twelve at number twenty-five.
Sagittarius, kung masaya ang iyong gising ngayong araw, ay okay mong ituloy ang dapat na aayusin, pero kung may kaba ka ng maaga sa tahanan ay umiwas ka muna sa kausap dahil gastos at may kalungkutan ang pinapahiwatig na pwedeng mangyari. Ang swerte mong masaya ay nasa pamilya, dahil kung may mga binabalak na pagnenegosyo, ay kaya ninyo makagawa ngayong araw ng plano sa mga pinaplano ng maayos. Sa pag-ibig, kung nadarama mo na talagang mahal na mahal ka ng iyong kasintahan, kung kaya mong suklian ng pagmamahal din, ay magiging masaya kayo, pero kung may alinlangan ka, na kung kaya mong ibigay ang ganoong pagmamahal ay mag-isip ka na, kung itutuloy mo o tatapusin mo na ang pagmamahalan, para makita mo kung saan ka tunay naliligaya. Libra ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan, mga masuswerteng kulay at numero, color pink, and color white, number twenty-four, number eight at number nineteen.
Capricorn, mahina ang aura ng karisma mo ngayong araw, kaya mas makakainam sa iyo na huwag na muna makipag-deal dahil walang naaayon na resulta ang pwedeng mangyayari. Ang dapat mo lang iiwasan ay ang pagpirma kagad, dahil magbibigay sa iyo ng kagalitan sa relasyon, at problema sa pera sa hinaharap. Saka kung may naiipon ka ng pera ay mag-umpisa ka magmasid-masid, na pwedeng mong magawang negosyo, dahil malaki ang potential mo, na kaya mong kumita pa ng mas maayos sa magagawang negosyo. Sa pagmamahalan ay laging mabibigyan ng enerhiyang maganda ang pag-iibigan ng pag-asenso dahil sa laging nagkakasundo at walang awayan. At kung may oras ka ay pasyalan ang mga magulang, at mabibigyan mo sila ng masayang kalusugan, at sa iyo ay ganoon din sa kalusugan at katalinuhan sa pamumuhay. Sa trabaho ngayong araw walang senyales na problema, pag-unlad para sa iyo, lalo na kung maaga kang pumapasok ay magbibigay sa iyo ng masayang araw sa trabaho, at masisiyahan sa iyo ang mga superior sa iyong magagawa. Taurus ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin, mga masuswerteng kulay at numero, color blue, and color white, number twenty-one, number sixteen at number forty. Aquarius, mas maganda ngayong araw ay tumuloy ka sa mga dapat mong plano, lalo na pagtungkol sa pamilya, dahil mapapasaya mo na sila at makakabuo pa kayo ng mga usapan tungkol sa pwedeng kayo makagawa ng other income. Okay din ang iyong aura ng swerte sa mga ibang kakausapin, kaya tumuloy ka sa kakausapin. May aura ka lang na madaling maawa, kaya umiwas ka muna sa mga alam mong tulong ang gusto sa iyo, dahil magbibigay pa sa iyo ng problema sa pera. Sa tahanan kung may dumating na bisita, at nagbibigay ng proposal na negosyo sa pamilya, ay okay siya, may aura siya ng swerte sa inyong pamilya, kaya dapat mong pag-aralan ang ibibigay.
Sa trabaho ngayong araw ay maayos kung sa mga gawain, ang dapat na iyong iwasan, ay makisama sa tao na mahilig magbiro dahil senyales siya ng maraming tukso ng pagkakamali ngayong araw, na magbibigay sa iyo ng suliranin ng hindi mo inaasahan. Cancer ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng sikat ng araw, mga masuswerteng kulay at numero, color pink, and color white, number twenty-two, number sixteen at number forty-nine.
Pisces, sa trabaho ay bawal muna sa iyo ngayong araw, ang maging mapagbigay, kung dapat magsalita ng pagtatama ay gawin dahil yun ang pwedeng magbigay sa iyo ng kasiyahan at pag-unlad na magagawa. At isa mo pang iiwasan ay ang kasama sa trabaho, na mahilig talaga makisuyo, para makalihis ka sa biglaang suliranin. Sa mga pakikipag-usap ngayong araw ay maging mas malakas ang pakiramdam, dahil puro pakinabang lang ang gusto nila sa iyo, ang pahiwatig at sa iyong pera ay magsinop ng maayos, walang pagpapautang sa ibang tao para hindi mo mapawalan ang swerte mong pera, na para sa pamilya lang dapat. Aries ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan, mga masuswerteng kulay at numero, color red, and color green, number sixteen, number twenty-one at number ten.